Ito nga yung video namin ng pagkuha namin ng tuwoy o lukan o kung tawagin sa ibang lugar ay tapalang. Actually guys, matagal ko na tong video nung ng mga nakaraang buwan pa, kaya lang nakapiright ngayong unang upload ko at ito i-re-upload ko na lang at magbo-voice over na nga lang ako dahil sayang din naman, memories din to ng tropa. Nagluto nga kami dito guys ng sinabawang tuwoy at meron din kami ditong mga dalang isda at inihaw na nga rin namin. Ayan, napakasarap nito guys. At nandyan nga yung mga tropa namin at nag-food trip nga kami sa gilid ng dalampasigan. Kasama pala natin dyan guys yung Natulang Brothers, Pandiurag at yan si Boss Oragon. Ayan, mga ilang minuto rin kami naglakad bago marating yung nipaan at sa pagbungad nga ng ano namin ay marami na nga kami nakuhang mga pwedeng kainin, food trip, lalo yung lukan dahil nagkataon guys na low tide. Kaya marami talaga nagsisilabasan na mga yan, mga kakainin. Ayan, kitang-kita nga guys, umiihi pa yung tuwoy. At ito naman kung tawagin dito sa amin ay rakadag. So dahil nga low tide nga, ang dami nga guys. So halos naka ilang kilo kami dyan at nagdala rin kami mga gamit na gagamitin namin sa pagluto sa gilid ng dalampasigan. At nung nakakuha na nga kami ng mga tuwoy ay naisipan na nga namin pumunta dun sa malapit sa dalampasigan at tumawid nga kami dito sa malawak na yan katubigan at dito na nga rin kami maghuhugas at lilinisan yung mga nakuha naming tuwoy. Actually guys, hindi namin yan lulutuin lahat at magdadala nga kami sa bahay. At pagkarating nga namin dito sa abandonadong kubo ay agad na nga kami nagsaing. Buti nga lang hindi basa yung mga kahoy at maraming ang panggatong dito. Ayun yung mga nakuha namin guys. Ayan, at nagdala rin kami dito mga ingredients para sa sinabawan na lukan natin. Habang naghihintay nga tayong maluto yung kanin ay nag-ihaw nga kami nitong tuwoy. Nilalagyan nga natin ito ng asin at napakasarap nga nito. Fresh na fresh pa. Yan si Papa Adon guys, sinubukan niya nga kainin. At first time niya nga raw kumain at sarap na sarap na nga daw siya. Naghihiwa na tayo ng mga ingredients. Itong voice over ko guys, mabilisan lang to kasi gusto ko lang itong i-re-upload. At may dala rin pala kami ditong yan, yung maliit na tulingan. At dahil nga iisang kaldero lang yung dala namin, isinali na muna namin yung kanin sa plastic dahil nga walang dahon ng saging. At wala na ngang hugas-hugas dahil cowboy style nga to. Ito nga yung maganda guys na trip ng tropahan, yung mabilisan lang kasi natutuloy. At yan, ilagay na nga natin yung pinakatuwoy. Bali, sinabawang guys na tuwoy ang lulutuin natin. At syempre habang nagkukwentuhan, ihaw-ihaw muna kami. Ayan nga si Papa Adon, ayan si Ludwig Vibes ng Pandiurag, at ito naman si Boss Oragon at si Dwight ng Makauragon Brothers ng Tiwi Albay. At halo-halo na nga guys, sabi nga mekos-mekos na yan.
At nung tinikman nga ni paring Ludwig yung ano natin, yun, sarap na sarap siya dyan. Pakita naman ang mukha pare kung paano masarap. Yun. Ayan, maya-maya nga ay dahil nga wala kaming sandok ay yung baon na lang na pinaglagyan ng ibang ingredients ang ginamit namin. Ayan, may dala rin si Papa Adon ng siomay. Ayan guys, kain tayo. Napakasarap nito. Medyo tutong-tutong yung kanin pero yan ang gusto namin, masarap. Ayan, pasupport na lang guys ng mga kanya-kanya namin page. Si Papa Adon na Tiwi Waterfalls Adventure yung page niya. At ako naman, syempre, siyan si Ludwig Vibes ng Pandiurag. At ito naman si Boss Leo at Dwight ng Makauragon Brothers. At maya-maya nga lang ay umuwi na nga kami. Pero high tide na ngayon pauwi namin kaya lagpa ano na, hanggang liig na yung tubig. Pero nakatawid naman kami at nakauwi naman kami ng safe. So yun guys, salamat sa panonood.